So hello mga loves, another video for today's kumain kami dito sa Biryani House. Dito po yan sa may along Pedrogil. So guys, makikita mo, ayan guys, ang dami oh. Nakakatakam talaga yung chicken nila. Wow na wow. So guys, along Pedrogil lang yan guys. Yan ang buong malaking kaldero. Yan, ang sarap ng rice nila. Ang sarap na sarap talaga ako sa rice. Pero yung chicken nila parang kung i-rate ko siya ng 10 out 1 to 10, nasa 4 lang siya. Kasi hindi ganun kasarap yung chicken nila eh. Parang hindi siya na marinate ng maayos. Pero okay na. At least mura lang naman siya. At saka marami yung rice na nilalagay nila. At saka may salad pa. Tapos meron silang yung Arabic sauce na chili na maanghang talaga siya. So ayan na guys, pasok na kami dyan. Nag-order na si Larcy. Dahil Larcy, kinain niya is gulay lang. So ako yung umorder talaga ng biryani chicken. So ayan, along Pedrogil lang to. Malapit siya sa may Agoncillo Street. Pero pag along Pedrogil lang siya. So ayan na guys, si Larcy mukhang pagod sa totoong buhay. Pero pagod talaga yan siya. So guys, watch our food trip ni Larcy yan sa Biryani Chicken dito sa Pedrogil. So guys, na-feature na daw sila ng unang hirit yata. So hindi ko alam kung ano pa. So ayan guys, meron din silang mga lutong ulam. Yan, tulad ng ano pa ba yan? Marami silang lutong ulam. May paksiw, pritong manok, torta, mga chicken.
Isa na order
Mura lang sila kasi may free na drinks na. So, mag-order ka ng 50 pesos na meal, meron ng free drinks. So, mura na guys, makakatipid ka na. So, check it out!
Isang
Take out biryani chicken po. Take out biryani chicken. Sino ma-take out na?
Ay, ito biryani te? Oo.
Ma-take out dalawa.
Yung tight. Yung tight. Ayoko ng ano, breast.
Take out, dalawang biryani mo. Pasuyo ng drinks, bayad lang.
Ay, dito ka na lang para mag ano.
Ako ba?
Kuya, pay sauce mo ha.
Kuya,
Dining ilan na? Dining!
Ano yan? Ano, rice lang ba?
Oo, rice lang yun na. Ay, asan ba yung ano? Ma'am, dine-in ka mo?
Dine-in sa akin.
Ate, wings sa akin.
Ako na, kukuha ka na to.
Kuya, wings sa akin.
Sa akin tight ay ito.
Biryani.
Biryani diretso sa kabila ang biryani sa ma'am. Oo, biryani diretso sa kabila.
Yung rice po. Kuya, wings sa akin.
Isang biryani, be. Sir, dito tayo sa loob, sir.
Siya na una.
Ako, excuse me.
Kuya, akin.
Binayaran mo na?
Ayaw po, kasi palagi kami nag-trending kaya pinuntahan kami ng unang hirit.
Yung free,
Nandito na yung unang hirit nung nakaraan. Dalawang
free drinks po.
One ano ma'am? 1/4, oo.
Ay, sorry.
Marami pong nag-trending. Dalawang rice pala.
Uma.
Grabe, outstanding yan sila dyan guys. Ang daming kumakain sa kanila. So, dahil malapit siya sa LRT station at saka yung mga agency. So, more on mga nag-a-apply yung mga kumakain dyan. So, dahil na lunch time yan, siksikan talaga, as in grabe, sobra ang init din. Pero kung gusto mo naman, mag-take out ka lang. So, pwede na 149, may ulam ka na, at saka marami silang rice na nilalagay plus yung salad at saka yung sauce niya. Kaya worth it talaga. Ano pang hinintay nyo guys? Kain na dyan kung nasa Manila kayo. Gutom yan girl. Gutom ka lang girl. Gutom yan. <laughs> Totoo guys, gutom na gutom ako niyan kasi hindi kami kumain ng breakfast. Kaya super nakakagutom yan guys. So ayan guys, kain muna ako. Laway-laway pa more.
Kaya nga po, sir, eh.
Wala. Oh. Nako ate. Antay ka na lang dyan sa ano. Hindi mo alam antayin sa lagot, ano na lang. Sa Greenwich na lang. Diyan ka na lang magantay, kumakain ako. Hanapin mo nga yung ano, Greenwich. Oo, hanapin mo. Yun na, kumakain ako. Ano yan, kuya?
Yung rice nila, ano talaga.
Ay, miss. Tignan mo yung ano. Pero nga, ito pala.
Hindi nga ganun kaluto.
Hindi naman pwedeng ganun. Sa Jollibee, pinapalitan. Dapat papalitan nila. Kasi malansa yun.
Masarap to paglutong-luto talaga.
Oo, tama ka dyan.
No? Yung meat ba?
Saan yung babae?
Paglagay nagmamadali, hindi na.
Oo, yun. Yan. Ano, luto?
Ha?
Ayun, di ba?
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight.